Mga kauragon, magluluto tayo ng biko dahil meron tayong may birthday ngayon. So, eto muna, magluluto tayo ng biko and then maya-maya ay pansit canton. So, eto na ang ating proseso. Ayan na, nasaing ko na yung ating malagkit at maglalatik naman tayo. At eto na, isinalang ko na yung ating kakanggata at gagawin natin, maglalatik tayo. So, ayan na, hintayin nyo lang mga kauragon. So, ito na siya mga kauragon, kumukulo na yung ating gagawing latik. Ganyan lang, continuous lang ang paghahalo at maya-maya okay na yan. Tinulungan ako ng assistant ko ba? Pwede itong matuto magluto. Sana talagang desidido eh, no? Hindi napipilitan. Mga kauragon, malapit na siyang mag-brown at magmamantika na yan. So, lalabas na ang latik niyan. Eto na siya mga kauragon, namumuo na. Tapos na tayo maglatik mga kauragon. Ayan, dalawang nyug to mga kauragon, pero kakonti lang yung ating nalatik at konting mantika lang. So ayun lang, abangan nyo naman yung ating pagluluto mismo ng biko. Ito na mga kauragon yung continuation natin ng ating pagluluto at ilagay na natin dito sa may pinaglutuan natin ng latik at dinagdagan natin ng asukal. Ito na. Hahalu-haluin lang natin yan dyan and then finish na.
Yeah.
So okay na. Start na natin at mag-start na tayo maghalo.
Macho pero I live in a garbage can. Yan. Yan ang ganda. Okay, ikaw na yan. Hindi, maganda nga. Oh. Macho. O, diba? Maganda yan.
Kikita nyo ba mga kauragon? Ganyan lang yan kasimple. Haluin mo lang ng haluin at pag nag-merge na yan, pag humalo na yung asukal niyan at makita mo na, makikita mo naman sa texture kung okay na eh. Kung satisfied ka na, di okay na yon. Dire-diretso lang tayo. Pero nung sinaing natin yan kanina mga kauragon, may asukal na yan. Nilagyan na natin ng asukal yan. Nilagyan lang uli natin ngayon para mas suabe, mas malasa at mas masarap.
Ano ko ba?
Naninikit na, naninikit na. Nanlalaban na.
Pangit.
Continue lang. Ang bango na, mga ka-Oragon. Ang bango na. Kita nyo yun, umuusok-usok na. Medyo mabigat na sa braso sa paghahalo. Lumalaki na ng gusto yung muscle ko dito. Baka maging bodybuilder na ako nito, mga ka-Oragon, kung lagi tayo magluluto ng suman, ano. Yan na lang din yan. Kahit sa pagluluto ng halaya, talaga kailangan ng pagtsatsaga. At syempre, dapat gusto mo talaga yung ginagawa mo. Kasi kung napipilitan ka lang, ay huwag mo na lang gawin, di ba? Kung hilig mo, maganda. Ito, tulad nito, oh. Kita nyo, ang lagkit na. Sarap na niya. So, ayun lang. Hanggang dito na lang, mga ka-Oragon. Thank you and paalam.